At ayan na nga guys, pag akyat ko dyan sa taas sa eLife ay naghanap kaagad kami ni Piyang ng stocking. Ayan guys, hinahanap ko ang ano dyan. Nagtanong ako dyan sa sales lady kung saan banda ang stocking. Tinuro naman niya ako doon daw sa dulo. Pero pinuntahan ko nga, pero hindi ko pa rin po talaga siya makita guys. Ayan, akala ko dyan sa tray na yon, pero hindi ko siya makita. Ayan, at bumalik nga ako doon sa sales lady. At ayan nga guys, hinanap ko yung sales lady dyan. At ayan nga, dumating siya at sasamahan niya na ako. Sasamahan niya na ang lola dahil hindi marunong maghanap talaga. At ayan na nga, tinuro niya sa akin. Ayan, kinuha ko siya, tiningnan ko guys. Sus, maninipis din pala. Kaya hindi ko na ako kumuha kasi maninipis, tulad lang din doon sa mga binibili ko sa mga anak ko nung una. Kasi mahirap guys pag maninipis, konting sabit sa kuko nagrara na, tapos ayan na, wala na, ang pangit na. Kaya sabi nung anak ko, ayun nga, makapal. At tumungo ako dyan guys sa, akala ko may initan dyan ng tubig. Gusto ko sanang bumili ng initan ng tubig. At ayun nga guys, hindi na ako bumili kasi sabi nung anak ko, "Mama, wag mong bilhin yung hindi naman kailangan." Kaya nakinig ako guys sa anak ko. At ayun na nga po, hindi po ako nakakuha ng punda ng unan guys kasi sabi nga nung anak ko, wag daw bumili ng hindi naman kailangan. Sabi ko naman sa kanya, "Nak, wait lang, titingnan ko yung saucer." Sabi niya, "Wag na mama, meron ka pa doon." Kasi nga, tinitingnan namin, piskat, kamahal man pod intawon, oy, naunsa man pod ng trabaho ah. Kaya sabi ko, "Sige na, wag na, pagtiyagaan na lang natin yung nandoon." <laughs> Ayan. At ayan na nga guys, bumaba na kami doon galing sa taas kasi nga may bibilhin pa kami dyan sa baba, kami dalawa ni Piyang. Kaya kami pumunta dyan guys kasi nga bibili dapat kami ng stocking. Naghahanap kami ng stocking na makapal. Pero wala po dyan. Ang marami po dyan, kaso lang po maninipis. Ayan po, kumuha na ako ng basket at bibili pa ako ng pangangailangan sa bahay. Pero budget po talaga ang pera guys. Dahil ang binili ko lang dyan, mga shampoo, 24 pieces na shampoo at saka pang dalawang linggo. Ayan, <laughs> umupo muna ako. <laughs> Napagod ang tuhod ng inyong lola, guys.
At ayan nga guys, habang nakaupo ang inyong lola ay may nakita akong toothpick. Kailangan ko din kasi yan sa pagtinda ko ng siomai. Kaya ayan guys, tumayo na ang inyong lola, ang inyong lingkod. At nagtingin ako ng dishwashing. Maganda yung dishwashing na yan guys kasi nga, ano siya, matigas. Lalagyan mo siya lang siya ng tubig. Hindi siya madaling matunaw as in napakatigas talaga. Babaran mo lang siya ng tubig guys, tapos ibabad mo rin yung foam doon. Tapos pag gagamitin mo, ayun, mabula na yung foam niya. Maganda siya. At ayan, nagtungo na din ako sa shampoo at saka sa cream silk. Kasi kailangan din niya ng estudyante ko, no. Kasi ano, todo tipid tayo ngayon. Ako yung budgeterang ina talaga naman, Diyos ko. Kasi alam niyo po, ang pera ngayon ang bilis mawala. Kasi napakaraming bayarin, napakamahal ng bilihin. Ayan nga, kumuha na din ako ng Palmolive shampoo. At saka those days na napkin, yan ang nahulog. <laughs> Ay, Diyos ko day, nahulog pa. At ayan, naayos ko na nga. Kumuha ako ng tatlo. Pero may nakita pa ako sa baba, yun talaga yung lagi namin binibili. Naduling lang ang inyong lola guys. Kaya binalik ko naman. <laughs> Binalik ko guys ang kinuha kong those days na tatlo kasi nakita ko yung hinahanap kong napkin sa baba. Mura lang kasi yan. At iyan na guys, tapos na ako doon sa mga shampoo-shampoo. Naghanap naman ako dyan ng powder. At saka Safeguard na sabon guys. Nga naman, ayan, sa sobrang katipiran ko, tatlong sabon lang ang aking kinuha, tatlong Safeguard, tsaka dalawang Silka guys. Hinanap ko pa talaga yung medyo mura, pero wala na po talaga siya. Ayan, nakita ko yung powder na Kala. Kukuha ako dyan ng Kala. Siguro hindi ko alam kung gaano karami yung labahan namin, pero apat lang yung kinuha ko dahil ano lang, isang laba lang, bibili na lang ulit kasi nga sobrang tipid talaga, grabe. May babayaran pa yung anak ko sa school. At yan guys, tapos na ako dyan sa mga powder. Nagtingin kami ng pabango, sabi nga ni Piang Mama, wag mo kailangan, <laughs> mabuti may kasama akong tigapagsabi sa akin dahil kung hindi, nako po, Diyos ko po, Rode, ang aking budget hindi na kaya dahil nga, ayun nga, nabili na mga hindi dapat nabili. At iyan na nga guys, nagtingin-tingin pa ang inyong lola <laughs> para naghanap pa ng kung ano. Sabi ko kay Piang nak, magtingin-tingin ka din dyan nak ng ano, ng toothbrush kasi alam mo guys, wala na kaming toothbrush.
At yan, may hinahanap pa ako dyan guys, pero yung anak ko nakasunod sa akin yan. Kukuha siya dyan ng toothbrush. Sabi niya, ilan mama? Sabi ko, ayan, gawin mo ng 5. At ayan, tinitingnan niya nga pala dyan guys yung price. Kasi alam mo din yan, ano din yung anak ko na yan sa ano, kung ano yung mura, pero maganda naman. Ayan nga, pumili siya dyan ng dalawa kasi sa isang, ayan, sa isang lalagyan guys. Yan, nakakuha na siya guys. Ayan, ibibigay niya na sa akin yan. Kasi nga, magsabi ko nga, magbabayad na tayo kasi hapon na, meron pa siya hahanapin na stocking nga yung makapal. Ayan, kumuha na kami ng 5 toothbrush. Yan po. At saka sabi ko sa kanya, nak, dalian mo na at magbabayad na tayo kasi nga hapon na, may hahanapin pa tayo. Uuwi pa yung bunso kong anak tanghali, kakain siyang tanghali. At iyan na nga guys, nagpa-punch na kami. Kasi nga, konti lang naman din nga ayan guys yung binili namin kasi nga sobrang ano ng pera yan talaga yung pangangailangan sa bahay. Kasi alam nyo po, pagka bibili-bili ka talaga ng ano guys, pagka bibili-bili ka ng paisa-isa, lalong mahal. Yung binili ko na yan, 2 linggo lang po talaga yan. Pang 2 linggo yan. 4 po kasi yung estudyante ko. So, araw-araw po sila guys maliligo. Kaya, ayan, 2 linggo lang po talaga yan siya. Ayan, pinunch, tapos na kaming nagbayad ni Piyang. At ay sabi ko sa kanya, ayan, pinatali ko, hinintay ko dyan yung resibo kasi nga hindi ka pwedeng palabasin ng gwardiya kapag wala ka pong resibo. Ayan po, kasi ano, titingnan po nila yan. Nung minsan nga bumili ako walang resibo, nakalimutan ko. Bumalik din ako dyan sa counter. Ayan, hinintay ko ang resibo dyan kasi nga kailangan mong bitbitin yan palabas ka. At ayan na nga po, pinakita ko na guys sa gwardiya ang aming pinamili at kami lalabas na ni Piyang. Ayan po, papunta na kami sa labas guys. At iyan na guys, sabi ko kay Piyang, <clears throat> kunin na niya na yung ano, yung binili naming, ano nga ba yung iniwan namin dyan sa baggage area na yan. Yung payong pala, ayan, payong at saka yung binili niya sa Pandaya na 2 papel. Dapat talaga guys, ang binibili talaga namin yan buwan-buwan ay 4 na papel at saka 2 pang grade 6. Kaso nga, sobrang tipid po talaga namin ngayon. Bili-bili na lang namin yan. Bibili-bili na lang kami pag yan naubos. Papunta kami dyan sa Changi-Changi guys. Naglakad kami ni Piyang dahil nga, ayan, mainit din. Tanghali yan eh. Magto 12. Kasi nga, hinahabol din namin si Althea kasi uuwi ng tanghali para kumain siya guys. At iyan na nga po, yan, nagtatanong-tanong ako dyan kung meron pong Stocking na makapal. Dahil nga makapal talaga guys ang hinahanap namin kasi pagod na kami sa mga maninipis. Ang bilis mag-run. Sayang yung pera. Ayan, wala po dyan sa una naming napagtanungan. Meron sila doon kaso mga kulay itim. Pumunta naman kami sa kabila kasi may nakita akong mga parang mga medyas-medyas. So, ibig sabihin, pag may mga medyas-medyas, may stocking yan. Ayan po, skin tone. Ayan, sabi naman nga ni ate ay meron nga daw. Ayan, pinilian niya kami ng makapal. Skin tone ang hanap ni Piyang. Ayan, skin tone ang binigay sa amin ni ate. Kasi nga, merong mas dark pa na skin tone. Kaya sabi ni Piyang, "Mama, yung kulay, ano, yung parang skin tone talaga sa balat, yung light." Ayan. Ano po siya guys? 75 ang isa. Kakaiba doon sa manipis na lagi kong binibili. Ano lang, 35. Meron naman. Di po puro pareho. Basta hindi po lalagpas ng 50 pag sobrang ninipis. Ayan po, makapal, 75 po siya. Buti nga, mura-mura. Sa iba, 80. Sa iba naman, 90. Ayan, kumuha ako dyan guys ng dalawa para sa dalawang estudyante ko. Kasi laba-laba na lang gud kasi ayan naman, next time na lang pag nagkapera, bibili ulit. Dahil nga sa sobrang kabadgetan talaga, ay Diyos ko. At ayan na nga po, palabas na talaga kami. Pero tumitingin-tingin pa ako dyan kung ano pang, alam, mahilig ako sa mga bargain-bargain, yung mga halimbawa 15 pesos, mga ganyan. Papunta na kami guys na, tatawid na kami dyan, punta na kami tricycle ni Piyang. Kasi hinahabol talaga namin para makauwi kami agad kasi nga si Bunso, uuwi siya ng 11:30. At ayan na nga guys, nasa tricycle na kami. Nagtanong muna ako dyan kung magkano ang papuntang 4A sa Talipapa. Sabi nila nga 70. Dati kasi hindi rin puro pareho. Merong 60, 70 kasi naman daw. Ang akala ko kasi 60 per biyahe na. Yung pala, hindi pa. At yan na nga, pauwi na kami ni Sophia guys. Bye-bye. Thank you for watching.